Hello, good afternoon mga Inday Kadudong. Andito po kami ngayon sa sasakyan ni Z. Ano pa ginagawa mo, nak? Oh, pupunta po kami sa school kasi rehearsal ngayon ng Rehearsal ni Z ngayon sa ano nila.
Ako si Ako si Boy.
May activities kasi sila.
Ako si Boy Unan.
Magpakita ka na. Hello, mag-good afternoon ka muna.
Hello.
Hello, good afternoon po. Alis po kami.
Tsinelas ko.
Diyan sa likod lang. Pupunta kami ng school kasi may regarding sa ano yun, ano gawin nila? Magbigay ng mga school supply sa mga kaklas.
Hindi, na ano ko, di ko naalala.
Eh, bakit? Yung Magbigayan kayo ng school supply para sa kaklase mo, di ba?
May sad song.
Ganda-ganda.
Ba't may sad song?
Yan ano yun. Yun, seatbelt na tayo. Going to school na kami. Papunta na kami ni Z para sa practice na nila. On the road na kami. Ay, on the road na kami.
May
Kaya magdandahan lang tayo magmaneho. At least, magmaneho tayo ng in a good condition. Dahan-dahan lang para iwas.
Tanggalin ko muna yung seatbelt ko kasi yung ano ko, Yung tsinelas.
Ayan. Sige, saan ka? Ano ba may nabutin natin yan? Pagbaba, ako na bahala.
Na, Hugot ko na.
Sige na. So, sa Sareno, Salvador del Mundo, salva me. Protect me, Lord, in all my ways. Yes. Bago tayo magmaneho, lalabas, magpe-pray tayo kay God na iga-guide tayo sa pagmaneho, palayo sa mga aksidente, palayo sa mga masama. Yes, kailangan natin yun. Going to school na kami. Galing kami sa parking area. Kasama ko si Z. Ayun na. Ano lang, pangalawang araw nila ngayon sa ano nila, yung introduction number nyo na. May ano sila, may sayaw sila sa pamigay ng school supply ng Zin Adventures TV at kasama si Jose Aldrin TV. Kaya abangan yung mga kainday kadudong. Marami ang mabigyan nito ng mga blessings na galing sa ating mga beneficiary, mga subscribers na galing sa Amerika. Kaya magpasalamat tayo sa kanila na andyan sila lagi na nakasupport sa atin. Magpasalamat talaga ako na napakadami nagbigay ng blessing sa Zion Adventures TV. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon na kahit ano pa man, andyan sila nakasuporta lagi sa atin. Kaya thanks, thank you Lord. Kahit papaano, this coming Friday, matutuloy na talaga. Di ba? Yun. Ayun ang bata. Sasayaw na daw siya. Sampol nga. Sayaw-sayaw. <laughs> Diyos ko po. <laughs> Ano ba pamagat sayaw niyo?
Ano title?
Ang mga 10 kalbo.
<laughs> Puro kalokohan ah. <laughs> Di ba sarap-sarap, ganda-ganda nagsayaw niyo?
Hindi na. Ayaw ko na sumayaw.
Sayaw, ganda-ganda sayaw. Ano tayo, ano nga, ilan kayo sumayaw? Ha?
120.
120. Dahil-dami na sumayaw nito. Puno-puno kayo. Ha? Ayun na, pupunta na siya sa court. Magsayawan daw sila doon. Di ba kung ano klaseng sayaw, baka ang mga ibon ang sayaw niyo. Ang mga ibon.
Hindi, mga kalbo.
Ano?
Ang mga kalbo.
<laughs> Sigurado? Ganda-ganda nagsayaw mo eh. Oh, ikaw na ata ang huli. Ikaw na ata ang huli. O, tingnan mo. Naku, may sounds pala. May sounds, pag music ka. Sasayaw ka pa.
Kung ayaw mo.
Ha? Ano?
Kung lang kung ayaw mo.
Eh, ano lang naman to? I-edit lang para mawala yung sound. Sige na.
Uwe.
Oo, punta ka na doon.
Uwe, hindi nga.
O, kaya nga. Oh, di ba?
Hindi nga.
Ikaw lang ang huli. Oh. Sige na. Yan oy. Yan sayaw. Yan ang practice nila. Oh. Galing ni Bornok, oh. Sisi, galing gumiling, oh. O, kaya mo naman. Kung paano gumiling. Diyos mio. Talaga lang, oh. Yan. Kaya mga inday na doon, kung paano gumiling yung anak ko, oh. Oh, diba? Practice pa lang yan. Meron kayong sayawan sa bahay doon. Parating na yung sayawan nila, oh. Oh, galing-galing ng bata. Oh, diba? Masarap-sarap at tingnan ng anak natin na marunong pala sumayaw. Bihira ng ganun.